Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Ang Balita Ngayon. <laughs> uh, yung flood control hearing sa Kamara. Nako, si Congressman Joel Chua, isinisi niya sa Administrasyong Duterte ang mga flood control <laughs> anomalies ngayon. Namana lang daw ni P B B M ang mga problema sa flood control. Okay. Okay, basahin natin ha. Namana lang daw ni Junior. Tila hindi na nasorpreso ang publiko nang iginiit ng mga congressman ng ugat ng flood control scam ay mula pa noong administrasyon ni P R R D. <laughs> As usual, sa unang pagdinig ng House Infra Committee, sinabi ni Manila Representative Joel Chua na ang mga anomalya ay may pinagmulan sa budget insertions noong panahon ni P R R D. <laughs> Ah, ito ang kanyang pahayag. Noong twenty seventeen pa lang, nagsimula na maglabasan ang mga babala. Sunod-sunod ang mga ulat ng Commission on Audit mula twenty seventeen hanggang twenty twenty na naglalantad ng ilang libong proyektong delayed, depektibo o tuluyang hindi na ipapatupad na nagkakahalaga ng daang-daang bilyong piso. Mm-hmm. Dagdag pa niya, iniulat ng P C I G, Philippine Center for Investigative Journalism. Ito, makakaliwa ito. Sinisira talaga si P R R D. Noong twenty eighteen, ang pagkakasangkot ng ilang malalaking kontratista at mismong House Appropriations Committee ang nakatuklas noong twenty nineteen ng mga flood projects na isiningit na walang malinaw na batayan. Noong twenty nineteen naman, mismong ito, at noong twenty twenty, hindi na raw makapagkakaila ang kabulukan <laughs> matapos aminin mismo, mismo ni P R R D na talamak ang ghost project sa bansa. Sa madaling salita, hindi bago ang problemang ito. <laughs> Ito ay problemang namana, naipon at napabayaan at ngayon lumulutang na parang sugat na matagal nang hindi ginagamot. Ay, palakpakan natin si Congressman Joel Chua. Expected na yan.
Oh, i-connect natin kay V P Sara. Tignan mo, ha? Hmm, yung nineteenth Congress, siya yung palaging nag-iimbestiga. Uh, pinaparatangan ng kung ano si V P Sara. Magkano lang yung pinaparatang? Yung may notice of disallowance, mga seventy-five million lang. O ito ngayon, sa kanila, trillions na. For uh, this year alone, mga five hundred forty-five billion. Oh, anong Committee on Good Government na... Anyway, uh, bahala na ang taong bayan. Kung sabi nila na namana nila kay P R R D, hindi ako naniniwala. Kasi ako, saksi ako ng kung gaano katino ang mga infrastructure projects panahon ni P R R D. Okay? Uh, kaibigan ko mismo nagsabi na nung panahon ni P R R D, mayroong ina, yung kickbacks o commission, hindi daw totally nawala. Ang inaalaw lang daw, five percent. Pinakamalaki na, uh, paminsan-minsan lang may ten percent. Kaya malaki yung uh, pondong na ilalaan sa actual project. Kaya maraming standard projects na nagawa panahon ni P R R D. Ito, uh, subscriber ko from na nagtatrabaho sa Israel, ah, kailang taga Mountain Province. <coughs> Nung kasagsagan ng bagyo sa Bicol last year, pinadalhan niya ako ng picture. Sa bayan nila, sabi niya, Kabsat, ito po ang bayan namin, delikado kami sa, sa baha, kung sa malaking ilog. Kaya lang, pasalamat kami, panahon ni P R R D, ginawa yung dike, matibay. Takot yung mga kontraktor na gagawa ng kalukuhan kasi hindi sila babayaran ni P R R D. So nakita ko yung picture, ang laki nga yung baha. Kaya lang, ang laki naman yung ano, napakatibay yung, yung dike. Kaya ligtas na ligtas ang, ang bayang iyon ng Mountain Province dahil sa magandang pagkagawa ng flood control project panahon ni P R R D. Okay, kami sa aking farm sa farm sa Bukidnon, infra project din ito, hindi flood control, kailang kalsada. Ang gandang pagkagawa. Uh, yung unang kontraktor, <coughs> pumasok ano, pangit ang pagkatrabaho niya, inireklamo lang ng mga tao. Itinawag sa eight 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 eight. Ako, inaksyonan kaagad. Tinanggal yung kontraktor na nagsimula. Walang bayad. Tapos may pumasok na panibagong kontraktor. Yun, ginawa, ma, ma, maganda. Kaya lang, nung nagkaroon ng quality inspection, mayroong mga lugar, yung kalsada na papunta sa aming farm na substandard. Hindi sila babayaran ng Duterte administration. Kaya napilitan yung kontraktor, yung mga na Hindi nakapasa sa quality test, yung mga substandard, giniba nila, binakbak. Tapos sinimento ulit. Then, testing, pasado, yon. Saka na lang binayaran yung kontraktor. Meron ba tulay? Doon din sa amin, sa bundok. Pag-testing, hindi pasado, ah, hindi binayaran. Oh, wala, lugi yung kontraktor. Then pumasok ang panibagong kontraktor. Ginawa, maganda, oh, yun, binayaran. Ganon ang style P R R D. Kaya ako, hindi ako naniniwala ito. Paninira lang nila uh, sa ating minamahal na Tatay Digong. At bahala ng taong bayan, basta the best president we ever had. Sasabihin ko yan sa aking mga, mga anak ko, alam nila. At mga apo ko. Talagang sinasabi ko na tungkol kay P R R D, lalo na yung ginawa nila na kinidnap sa, dinala sa I C C nila. Pinapasa ko na sa next generation na itong ginawa ng administrasyon ito. <laughs> Sabi ko, yung Marcos Senior, okay, okay. Dahil nakapag-aral kaming mag-asawa dahil sa Marcos Senior. Itong Marcos Junior, the worst president we ever had. Wala na. Wala nang tatalo pa. So, sige, sirain nyo lang aming Tatay Digong. Kailang ang taong bayan, bahala nang humusga kung sino ang mas mabuting presidente. Ang Tatay Digong nat namin ba o ang inyo ngayon? Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Makakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at plato para makapagpatayo sila ng maayos na tahanan. Kaya panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang natagaan namo og yero. So magatop na ni karon.
Salamat yo, makaatop na gyud mi karon. Di na.
Og karon mao na ni ang karaan nga balay sa natagaan namo og yero. So mao na ni ang iyang atop nga kawayan lang. So karon nagpatindog siya og bag-ong iyang balay. Og mao pod ni dayon ang iyang gitukod nga bag-ong balay. So mao ni ang atopan karon sa yero nga nahatag sa iyaha.
Karon naman ni gyud ni kuya sa pag-atop, so maayo na gid nga tan-awon ang iyang balay.
Salamat o salamat sa Ginoo kay naa siya gigamit nga tawo nga mo'y maghatag og sin, og salamat pod sa nag-sponsor og sin kay matarong na gyud among abuhan ani, kay ang among atop sa abuhan kawan ra gyud, kawayan, na gaulan na naman.
Hmm. Mm.
Salamat gyud kaayo sa naghatag og sin.
Mm. Pila na diay ka tuig ya ang imong abuhan nga kawayan lang?
Murag
Lima na ka tuig.
o lima ga ilis-ilisan ra ba kay di ta paka-afford og sin.
Oo.
Karon kay naa may naghatag og sin, sa salamat kaayo.
Oo, salamat kaayo ya.
Kay makita nato nga naa na gyud ang sin.
Oo. Salamat kaayo ya.
Okay, salamat.